Hello guys, good morning. For today's video, magluluto tayo ng labong. At ayun, ginisa ko na yung tira naming ulam guys. Yan lang isahog natin. Ayan. Igisa lang natin yung ating labong sa ating tirang ulam. Sa ating pritong baboy. Hinimay-himay ko pala dyan guys yung baboy natin. <laughs> Yung pritong baboy, hinimay-himay natin maliliit. Ayan, at ayun na nga. Gimikos-mikos ko na yan guys. Ayan. Ginisa ko lang yan guys kasi wala akong mabiling gulay. Walang mautusan. Masakit pa aking paa. Dahil aking paa ay napaso, nalapnos. At ayan, yan lang yung nakita ko sa ref, labong. Buti na lang hindi pa siya panis guys, hindi pa panis yung ating labong. Pero masarap sana ang labong sa gata at saluyot, ano? Mas masarap kainin. Pero nagtry po akong igisa siya dito sa aming tirang ulam. Titingnan natin kung anong lasa. At ayan, kakain na po tayo guys.
Guys, Evening, good morning, good afternoon sa ating mga kababayan. <laughs> Kain tayo, ulam ko labong. Labong, ginisang labong. Ginisa ko lang siya guys kasi walang gulay. Walang nabiling gulay. May tinola kasi parang namiss ko yung labong. Nilagyan ko siyang sili pero parang hindi siya umanghang. Pisatin ko yung sili. Pisatin natin yung sili para umanghang. May baba na kayo dyan. Kain na tayo. Pa! Ngay, sanandok na ako dito. Ayan, piniga ko yung ano. Parang masarap magkamay. Magkamay tayo. Masarap din pala siya guys. Yung labong. Ginisa ko to sa tira namin pritong baboy. Hinimay-himay ko maliliit. Masarap din pala siya. Akala ko sa gata lang. For watching guys. Bye.